Hi guys! Nandito tayo ngayon sa may barangay Tigmamali, Valderrama, Antique. And ito yung isa sa mga rason kung bakit isa sa mga favorite ko na bisitahin sa Antique ay ang bayan ng Valderrama. Dahil dito sa may Mount Igcoron. Tingnan niyo yung Mount Igcoron. Ayan. So, nakikita nyo naman sa gitna, may tinatawag yan na parang ilong ng pari. Actually, sa likod niyan makikita ang Mount Igduaw. Mas mataas pa yung Igduaw dyan. Kaso pag galing dito, hindi natin siya masyadong nakikita. So, ayan. Papunta yan sa bayan ng Valderrama. Andito, palabas sa may main road, sa may Ilaures. And pag inikot mo yan dito, maganda syempre yung view. Ayan, yung ilog. So, kapag tag-ulan tulad ngayon, ah, maganda yung view. Ayan, nakikita nyo naman. Yun, share ko lang. Punta rin kayo dito, maganda. Kahit di na kayo umakyat, kahit dito lang kayo sa daanan, makikita nyo naman ang ganda ng Mount Igcoron dito sa may Valderrama, Antique. Share ko lang, bye-bye. Salamat!